Sa ini dinungkan kuan bali ni Joy na Palmiano. Para na yan?
Ito.
Mama mo? Ha?
Mami.
Ano mo?
Mama ni Sophie.
Ah, mama ni Sophie. Iyan, iyan si...
Kak Joy. Oo. Kak Joy. Ate U, ate.
Hello po. Si Say po si Joy.
Joy.
Palmiano. Joylyn. Ikaw po sunod pere nung cellphone?
Ay, nung cellphone daw ke. Ay, Joy. Kunin mo. Ano cellphone mo?
Hindi po. Sinabi na sa'yo mo ni Eden kung gawin ko kan? Ha?
Ano? Sabi niya sa ako, seven hundred twenty plus.
Hmm. Kuan ma'am ning medyo na-delay siya ta.
Amo nga niya.
Kuan ning ginamitan ko siyang voucher tapos in-order ko siya nung ninety-nine baga nung Lazada. Kaya kaya kuan siya medyo nalay-lay tapos kuan siya ning medyo nagbawas na siya ta may nagamitan ng voucher tapos so free shipping baga.
Amo, sabi ko.
Kaya kan babayadan mo ma'am, kuan naman sana ning adi naman sana six forty naman sana. Baga nagtaw ka ng kuan ning five hundred k din oh.
Opo.
Eh, para one forty naman sana kuan ko lang
Ah.
Ano yun? Siya, yung cellphone ni Jai?
Mm-mm.
Ah, in-order.
Kuya.
Ha? Anong pangalan?
nang kuan niya
Yung cellphone?
Di, so kay Jay ka di.
ning Y eleven.
So sa ka dati.
Oo nga, yung pila, pinay mo?
Vivo. Tempered ka din.
Na hospital pa lang si Eden.
Mm. Umpo. Wait lang, kuya.
Ah, sige, sige. Sa'yo po kan be? Ah, sa'yo mo. Ah, may pang-TikTok ka naman.
Ay. Ito, kuya.
Ay. Ah, wala ang po. One, four, three. Ah, pinalog ko.
So, yung dapat pala hindi ko pinagparatapil. So,
Nga nga, may mga tinapil ng cellphone.
hmm, mga one ito din.
Eh, sayang. Kano nag-break para paam?
Ay, okay lang, kuya.
Ah?
Okay lang.
Ano, break para paamanan mo sa akos? Ta nang raga, anong binuksan ko? May mga raga.
Pero na nang hanin ratas nagtaon na bisa kay Ide na.
Hmm.
Ika daw po naging
Ah, di suli eh.
Okay lang, kuya.
Sigurado ka?
Opo.
Oh, may tip ah. Thank you.
<laughs> Hindi siya niya man lang kay ate. Pag nag-eskwela po, no, pag nalilate, late.
Eh, sayang. Pero sunag sa mga tinapil, sayang kadto.
Bunga ni kuya.
At least may magamit naman siya.
Umpo. Patemperdan ko na lang para di siya mga ano.
Eh. Tap maganda, so may case ba nga ni kadi eh.
Umpo, pa-orderan.
Tanganing ma ma kaub man siya kaning bukol kang kuan.
Umpo, orderan ko daw po.
Mm.
Hmm. Baka pa man tempered.
Ah, may magamit na tuloy siya.
Umpo. Salamat kuya.
Ama, sige, thank you.
Opo.
Sige, pwede na pa ako.
Salamat po.
Sige.